Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagbabalik ni Kristaps Porzingis sa lineup ng Boston Celtics. Pag-uusapan na rin natin dito sa ating panibagong video ang lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Sa kabila nga po mga katrops ng pagkakapasok ng Boston Celtics sa N B A Finals matapos nga po nilang isweep ang Indiana Pacers, ay may ilang mga fans pa rin nga pong hindi kumbinsido sa kakayahan ng kanilang team since nanalo lang naman nga po sila sa kanilang mga napagdaan ng serye since puro nga po mga injured ang superstar na kanilang mga nakakalaban. Ika nga'y dahil nga po dyan ay naging madali lamang nga po para sa Boston Celtics na makapasok ngayong taon sa N B A Finals. Ngunit pinapabayaan lang naman nga po ito ng Boston Celtics since naniniwala nga po sila na deserve ng kanilang team ang pagkakapasok nga po nila sa N B A Finals, lalo pat ginawa rin naman nga po nilang lahat ng kanilang makakaya upang manalo sa kanilang mga nakalipas na game. Pero kung inyo nga pong mapapansin mga katrops, maging ang Boston Celtics rin naman nga po ay merong isang player na may tinatamo ngayong injury na siyang rason bakit hindi siya nakapaglaro ng ilang games ngayong playoffs. At ito nga po ay walang iba kundi si Kristaps Porzingis na may iniinda pa rin naman nga pong injury sa kanyang binte. Pero sa kabila nga po niyan ay hindi rin naman nga po ito nirereklamo ng Celtics. Bagkus gumawa lang naman nga po sila dito ng adjustment upang manalo sila kahit wala ito sa kanilang lineup. At gayong nabanggit na rin naman nga po natin si Kristaps Porzingis, base nga po sa kalalabas pa lang na balita, ito na nga na po mismo ang nagsabi na makakabalik na ito sa lalong madaling panahon. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, meron pa nga po ngayong at least isang linggong pahinga ang Boston Celtics bago sumapit ang Game one ng N B A Finals, kaya magagamit nga po ito ni Porzingis para makarecover siya ng mas maayos at makapaglaro na siya dito. Sinabi rin naman nga po ni Porzingis na magkita-kita nga na po tayo sa N B A Finals, ibig sabihin, mukhang malaki na nga po ang tsansa na makakapaglaro na ito sa kanilang unang game. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa lumabas na trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Utah Jazz. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, isa nga po sa mga koponan na pinauulanan nga po ng sari-sari mga trade rumors ngayon ay ang Los Angeles Lakers since balak rin naman nga po talaga nilang magpalakas ng kanilang lineup. At base nga po sa pinakahuling inilabas na balita, kakausapin na nga na po ng Los Angeles Lakers ang front office ng Utah Jazz para sa kanilang gagawing blockbuster trade. Ayon nga po sa lumabas na balita, isa nga na po ang Jazz sa mga sellers sa darating na offseason since plano na nga po nilang i-trade ang ilan sa kanilang mahalagang players kagaya na lamang ni Lauri Markkanen at maging ang ating kababayan na si Jordan Clarkson. Kaya inaasahan na nga po na magkakaroon ng negosasyon ang Los Angeles Lakers at Utah Jazz sa pagsisimula pa lang ng offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.